Ay, ayaw ko na magsabong, bayaw eh. Parang ako inatok sumot. Nag-aalaga ka na naman ng manok eh. Ay, ano na yan?
KASALUDO.
Palibhasa ngani po ay walang pasok ngayon, ay nagyaya po ang aking bunsong anak dini sa aking biyanan. Tamang-tama din naman at wala akong ginagawa. Kaya sabi ko, "Sige, tayo doon." At pagdating namin dini ay kaagad silang naglaro ng kanyang mga pinsan. Basta ang sabi ko, huwag kayong mapunta doon sa madamong lugar dahil delikado, baka may ahas. At ang matindi po dini ay ang aking bayaw ay nag-aalaga ng mga manok, manok na panabong. Nako, sa totoong buhay lang po talaga. Hindi nyo po na itatanong, ako po talaga ay mananabong na tao. Pero itinigil ko na po ito. 3 taon na ang nakalipas. Hindi ko po alam ang dahilan kung bakit itinigil ko. Yan po ay nagsimula laang nung nagkaroon na ng mga masin sa sabungan. Dahil mapapusta ka man po sa dehado, ay ang iyong kakabigin ay may bawas na rin. Basta yun po ang alam kong dahilan. Tinamad na akong magsabong simula nung nag-umpisa ang masin. Pero hindi ko pa rin po inasara ang pinto sa mundo ng pagsasabong. Kumbaga sa love life ay cool off muna kami ng sabong na yan. Dahil alam ko naman na ito'y diversion lang. Ay, ayaw ko na magsabong, bayaw eh. Parang ako inatok sumot. Nag-aalaga ka na naman ng manok eh. Ay, ano na yan? Yun, at inabiro ko ngani po si Bayaw. Ere po talagang aking bayaw na ito'y mahilig po itong mag-breed ng mga manok. Dahil meron po siyang mga kaibigan, kumpare na nagabigay sa kanya ng mga ganador at saka mga inahing manok. Hindi naman po talaga masamang magsabong. Ang masama lang po ay ginagawang sugal ang sabong. Pero kung magiging diversion mo lang o kasiyahan, pusta laang ikaw ng kaunti, ay wala pong problema. Huwag naman yung ikay mababaon sa utang para laang makapamusta. Yung ikay magasangla para lang ikay makapamusta. Yung ikay maganakaw para makapamusta. Friendly game at friendly na bisyo. Muli po, mga kasaludo, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood ng aking mga videos. Tunay po at ako talaga ay naniniwala na walang sino man ang naging mahirap dahil sa pagbibigay. At dahil po sa ating pagbibigay, tayo po ay may mga napapasaya. Mag-ingat po lagi tayo, mga kasaludo.